Gusto mo ba na siya ay mai-inlove sa'yo ng sobra-sobra? Yung ikaw at ikaw lamang ang mamahalin niya at ikaw palagi ang first priority niya. Kaya kung gusto mo, ay gawin itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Basta gawin ito na 100% ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ito'y napakasimple lamang at napakadali pong gawin at ito'y napaka-epektibo, basta tiwala lang. Una, ang gagawin mo lamang, umupo ka saglit, dapat tahimik ang nasa paligid mo. Ipikit ang mga mata mo, pakaisipin mo ng mabuti ang target o ang taong mahal mo. At sambitin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng 7 beses. Wala na po kayo kailangan pang ibulong na spell. Basta sambitin o banggitin mo lamang ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng 7 beses. Gawin itong ritual araw-araw sa kahit na anong oras na gusto mo. Sambitin mo lamang ang kanyang pangalan at apelyido ng 7 beses. At paniguradong mai-in love ng husto ang partner mo sa'yo. At palagi siyang sabik na makita at makausap ka kahit sa cellphone man lang kung LDR kayong dalawa. Basta gawin itong ritual isang beses sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo. At depende po sa inyo kung hanggang kailan nyo po gustong gawin ang ritual na ito. At pwede ka rin gumawa pa ng iba't ibang ritual na binahagi ko. Depende po sa inyo kahit ilan pa ang ritual ang gusto mong gawin sa isang araw na gusto mong pagsabayin ay wala pong problema. As long as 100% ang paniniwala mo sa mga ganitong usapin. Dahil isa itong gabay at isang paraan para mas lalong mapatibay at mapabuti ang relasyon ninyong dalawa ng partner mo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless.